Pawak, pawak, yeah. Pawak, pawak. Yo, what's up mga tol? KenzYT P H nagbabalik na naman sa panibago nating gameplay na G T A San Andreas Play.
Mm, I'm sorry, ma'am, but I can see here you have a lot of adjustment on your phone.
Ngayon mga tol, may gagawin na naman tayong kalokohan mga tol. So, ngayon lang ako gagawa ng kalokohan sa buong buhay ko sa G T A San Andreas mga tol.
Uh, let's see, ma'am. Let's try to ask a permission from our account uh, specialist if they can add uh, extra minutes on your account, okay?
Sa buong gameplay ko din. Ngayon lang ako gagawa ng kalokohan mga tol. At ang gagawin natin mga kalokohan mga tol is nanakawin natin yung motor ni yung base ng mga gangster mga tol.
Ang galing mo. Okay, ma'am. So yeah, uh, I try, ma'am.
Kasi may nakita ko base ng mga gangster mga tol.
I'll try to ask a, a permission because you're not allowed ma'am to add that unless we don't have a permission from our higher department.
Napakaangas ng mga motor mga tol. Pinatay ako pagpasok ko doon mga tol. So ewan ko kung nandun pa sila. So nawala kanina pagpatay ko eh. So sakyan na natin to at kunin natin sa kanila yung sasakyan. Ay yung motor pala mga tol. So yung motor na yung mga Batman mga tol eh. So andito lang yung banda eh, yung mala Batman nilang motor mga tol. So go na mga tol. Wala nang intro-intro mga tol. Oops, ito na, ito na. Ura, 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 ura. Dito pala tayo sa Conqueror server mga tol.
No, no, ma'am.
Mm-hmm, mm-hmm. Tignan natin kung nandito yung motor.
Yes, ma'am. Just wait, ma'am. If if, if it will be uh going to
Ayun na! Ayun nga yung motor mga tol. May isa pang sasakyan dito, X-Flow.
yeah, if it will be going to
Nandun sila sa taas.
um approve, ma'am.
Kunin na natin kagad mga tol. Tabs. Tara na, tara na mga tol. Tara na mga tol. Tara na. Aray ko. Kunin na natin itong motor.
Yeah, ma'am. I just I try, ma'am, because as of now I just try to
Yan mga tol. Nakuha na agad natin mga tol. Agad-agad mga tol. Tignan niyo yung motor niya mga tol.
check.
Ang angas mga tol. Oh. Ang lupit mga tol. Oh. Yan oh. Oh shit. Napakaangas ng motor. Napakaangas ng motor mga tol. Napakaangas nito mga tol. Oh. Oh. Woohoo! Aray ko. So lumulutang to mga tol. Oh. Wa. Ah. Aray ko. Oh. Pagbangga oh. Boom. Sira agad yan mga tol.
Okay, so ma'am, just wait, ma'am. Okay.
Wow. Yun mga tol. Ang angas.
Uh, I'll try, ma'am, to ask if it will be going to
Ah. Hindi ko maiangat. Napakabigat na ito mga tol. Oops. May Ducati bulok. Yan na mga tol. Ang angas mga tol. Oh. Wow. Aray ko. Aray ko. Aray ko.
yeah, if if this request will be will be approved, ma'am, because ma'am, uh, you have a lot of adjustment in your
Aray ko. Aray ko. So ako din pala yung nag-mod ng motor na to mga tol para manakaw ko ng mas maganda mga tol. Minod ko to mga tol para mas ma para mas manakaw ko sa maganda, mas mag mas maganda yung pagnakaw ko mga tol. Kung gusto niyo i-mod din natin yung gantong motor mga tol, comment down below mga tol sa mga nanonood dyan.
ma'am. We uh
Kung gusto niyo i-mod din natin itong motor na to mga tol. Ayan. Aray! Oh shit, nasira. Sayang ka motor ka, sayang ka. Sayang ka pag masisira ka. Sobra, sobra kang sayang. Langya ka.
So, ang kukunin naman natin dun mamaya mga tol is syempre yung, yung isang sasakyan nun mga tol.
Yeah, I'm sorry, ma'am, but um, just I'm just trying to,
Wala tayong ititira dun mga tol. So, nandun yung gamit natin na iwan. Eh, yahoo! Angas talaga mga tol.
ma'am, I'm, I'm just trying to ask ma'am a permission, ma'am, from our account specialist because we're not allowed, ma'am, to add that in the account.
Huh, huh, na, lumulutang mga tol. Grabe, mala Batman to mga tol. Mas maangas pa sa Batman mga tol.
Okay, just wait, ma'am. Okay.
Angas talaga mga tol. Ah, wala mic dito, wala.
Um, you know, ma'am, uh, there is a lot of adjustment on your account.
Mawa mobile ah. Oh, huh. Angas mga tol, oh.
So if we're gonna add that and add it,
Hmm? Angas mga tol, oh. Yun, oh. So, umuusok na mga tol. G G, G G mga tol. Itatago natin dito sa masiksik na lugar mga tol. Sa secret ko lang naman mga tol. May secret mga tol.
yes, ma'am. That's why that's why I cannot able to make sure if we can add that because there is a lot of adjustment on your account.
Dito mga tol. Ayan. Okay, okay lang. Dito ko na tinatago yung mga aking kagamitan mga tol. Ayan. <gasps> Diyan ka lang mahiwagang motor.
There might
Yun mga tol. So successful yung pagnakaw natin ng motor mga tol. So sana gustuhan nyo ating video mga tol. Kung gusto nyo i-mod natin to mga tol, comment down below mga tol. Kung gusto nyo i-mod mga tol. And dito ko na tatapusin tong video.
no, ma'am, we are not allowed that, ma'am. However, our specialist.
Peace out!